Ano? Ano kita ka na naman pumapasok?
Bakit masama ba?
Diba? Baka, baka magising yung mga bata eh.
Eh, gising ko yung tulog dun eh. Hindi mo ako tinatawag.
Baka nga magising yung mga bata. Huwag ka na naman dyan.
Magising mga bata.
Ito, gusto mo doon lang tayo sa kama. Tatapusin ko lang ito. Sige na.
Naku! Ayoko doon. Dito na lang.
Sige na.
Hindi ko na matiis eh.
Ano ba? Ito yung oras na eh. Hindi mo makapag-antay ito. Papasok-pasok ka pa dito. Ano, magising yung mga bata eh.
Hindi gigising mo. Sige na, eh. Sige na.
Mamaya na doon na sa ano dyan para maganda higa natin.
Kanina ka.
Hirap-hirap dito sa banyo eh.
Kanina kanina pa eh. Hindi mo man lang. Ayaw mo ba?
Mamaya na nga doon na lang sa higaan.
Ano ba sa higaan mamaya magkalat dun eh.
Makakalat doon.
Naku, eh, alam mo naman doon, mahirap laban yun pagka doon tayo.
Oh, hindi na ano. Sige na, doon ka na.
Eh, ano, ano, may...
Hindi mo makapag-antay ito.
Eh, hindi ko talaga matiis. Sige na ba, pwede mo naman pagbigyan. Kanina kanina pa eh.
Saglit lang, saglit lang ako. Magbubukas na ako tapos doon na tayo sa higaan sa basta.
Ayoko nga doon. Huwag doon sa higaan. Hindi,
Arte-arte naman ito.
hindi ko na nga kaya eh. Sige na. Oh. Ano ba? Hindi mo ba talaga ako kaya pagbigyan?
Sige na na, sige na na. Upo ka na kayo dyan.
Oh, ito, ito, oh. Sige na.
Hindi na ako eh.
Ano ba?
Parang makakalahati eh. Sige na. Pauna tayo.
Kaya muna ako.